Trending street food ga ang hanap mo? Hindi mo na kailangan pumunta sa iba't ibang kainan para makatikim ng Pares Overload, Dinakdakan, Kanto Fried Chicken at iba pa. Dine sa Heaven Pares ng Maria's Kitchen, solve ang street food cravings mo.
So talagang dadaling ka sa heaven.
Ayun.
<laughs>
Katuwa ng mga taga Batangas, hindi na kailangan lumuwas.
Kasi napapaibig ako doon sa trending na dinakdakan sa Makati. Magdidinakdakan tayo.
Ay sa sarap ng street food nila, pwede rin dayuhin ng mga tagalabas. Yung Pares Overload, ginawang mas putok batok. Kanto Fried Chicken ba? Are, dinosaur na sa laki, ay pagsalutong pa. Labase ang kanin, sizzling dinakdakan ang uulamin. Si Maria na sadya ang trending queen ng Batangas.
Ayan, kasama natin si Maria of Maria's Kitchen. Eh, parang ikaw ang reyna ng mga trending dito sa Batangas eh, no?
It's a beautiful day for a food trip. Let's go!
Narinig na tayo sa Heaven Pares. Abot langit ang sarap. Dati pag nagpuputok-batok lang tayo, nagbibiro lang tayo na Stairway to Heaven ngayon. <laughs> Nasa Heaven Pares na tayo. Ari ang pwesto niyan. Ari yung dating Maria's Kitchen. Aring kalye na ari, kung hindi ako nagkakamali. Yun ang main highway. Tapos yun yung Alpha Mart. Diyan ang pasok. Dini yan. Tapos ari yung dining area niya. Kita nyo, napaka-presko. Ari ang mga pagpipilian natin. Di niya ako napaibig, syempre. Sa Super Pares Overload for only 119 pesos, meron kang balot, taba, pork bagnet, at chicharong bulaklak. Tapos yan ay only rice, only sabaw, saka only juice. Gusto ko pa ng isa pa. Napapaibig ako doon sa trending na dinakdakan sa Makati. Magdidinakdakan tayo. At are ang kanilang dinakdakan ko. Napaka-creamy. Daming sibuyas. Sa mga sili. Oh, kakapaibig naman na rin ah.
Mula sa Only Silog, Only Breakfast, at ngayon naman ano ang meron sa Maria's Kitchen?
Yes po. Siyempre ngayon nag-uulan na and trending na trending ang pares ngayon kahit saang lugar sa Pilipinas. So syempre hindi tayo magpapahuli, dadalhin natin yan sa Batangas. So meron na rin po tayo ditong super overload pares na katulad ng kay Diwata, meron tayong bagnet, chicharon bulaklak, and then pag super pares, meron pong kasamang balot.
Balot, yan.
Yan.
Tapos, syempre ito yung sabaw. May taba rin nakasama, no?
Yes po, may kasama na pong tabaya.
At ang ganda ng kulay at ang bango.
So far, ang ating bestseller po dito is yung Super Pares with balot po yon. So talagang dadaling ka sa heaven.
Ayun.
<laughs>
At aring si Maria ang may susi sa Heaven Pares. Tapos bukod sa Pares, ano pa yung mga tinda mo?
Sir, meron din po tayong KFC, Kanto Fried Chicken. Meron din po tayong dinakdakan na medyo nauuso na rin po sa Manila ngayon. So, unahan na natin sila. <laughs>
Oo, yun. Luluwasin ko pa yung dinakdakan sa isang araw pero hindi na ako makahintay.
Yes po.
Nagkikrave na ako, lalo na nung nakita ko yung dinakdakan mo sa Kanto Fried Chicken. Matagal ng trending yan sa Manila. At naghahanap ako dito sa Batangas ang meron yan.
Yes po.
At excited si Mrs. Jan.
And next week po, magkakaroon tayo ng bagnet kare-kare na trending din po sa Manila.
Wow.
So, uunahan na natin, dadalhin na natin yan dito sa Maria's Kitchen.
At alam ko masarap kang magkare-kare kasi tanda ko nung pandemic, parang nagpa-party trace ka, parang doon ka nagsimula eh.
Yes po. Yes po.
No? And then nagsimula ka pala, mga pabili.
Pabili po.
Mga pizza-pizza, gano'n, ikaw nagpapabili, tapos nag-party tray ka.
Mga pizza.
Tapos ngayon may Maria's Kitchen naman.
Yes po. <laughs>
Kakatuwa naman. Yan, can't wait to try it.
Yes sir, try na natin.
Yan, ito na yung Super Pares. Lalagyan na lang ng ano.
And then, meron siyang kasamang balot.
Yun.
Tapos only rice, only soup, tapos only juice.
Only juice, yes.
Yun ang pinagkaiba mo kasi yung iba ay isang soft drink.
Soft drinks, yes.
Dito, only juice.
Only juice po. <laughs>
Yan, thank you. Ayan, narinig na tayo sa Heaven Pares. <laughs> At ang kakainin natin ngayon, parang talagang susi sa heaven eh, no? Hay. So itong ano niya, Pares Overload niya, in-upgrade niya. Bukod sa taba, nilagyan din niya ng balot. Yan. Yung overload na pares, gagawin natin mas overload with balot. Yan, lagay na natin. Gusto ko munang matimusan yung sabaw kung anong lasa. Wow! Grabe. Sabaw niya, creamy, tapos may lasa na talaga siya. Mapapa-extra rice ka talaga dito. Kaya kakanin na natin. Tapos, unahin natin tong lechon kawali. First bite. Thank you, Lord. Yung mga get over sa sabaw. Lalo ngayon na medyo umambon ng konti, nakisama yung panahon. Ito, hindi naman talaga kailangan ng sausawan, pero nakagawa na ako ng sausawan eh. Saka para lang malagyan ng konting chili oil, saka fried garlic. Tapos nilagyan din natin ng konting patis, pero may kalamansi naman to balance it out. Ari naman, chichabu. At yung kanin nila, napaka-quality. Although, personal preference, masarap sana to kung ano, kung medyo buhaghag ng konti. Tapos are, dinakdakan nila, served sizzling style. Look at that. Fatty, creamy. Big bite agad, nagsama-sama na. Yung mayo na ginamit dito, medyo sweet. Nalalasahan ko yung sweetness. Tapos yan, medyo sumisipa-sipa na konti yung anghang. Tapos really fatty flavor. Sarap. Tapos yan! Look at that Kanto fried chicken. Dinosaur sa laki. Grabe. Looks really crispy. Try natin. Dini sa puwet. Really crunchy. Yung flavor niya, yung pagka-salty niya, bagay sa sabaw ng pares nila. At syempre, kaya nga tayo nag-super pares dahil na balot. Grabe, sinful. So, Maria's Kitchen, via Heaven's Pares, did it again. Salamat kay Maria, ang trending queen din sa Batangas. Di na kailangan dumayo na Maynila. So, ang recommended ko din eh, ang Super Pares Overload. Tapos kung gusto nyo dagdagan, complement yung flavors, saka yung lutong ng Kanto Fried Chicken.